Kahit mga bata gumagamit na ngayon ng social media, pero ayon sa DICT, may kaakibat itong panganib. Kaya mahalaga ang role ng mga magulang para gabayan ang mga anak sa paggamit ng internet. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journo Francis Orcio.
Sa lumalaking mundo ng social media, hindi naligtas ang lahat sa panganib na dala nito, lalo na ang mga kabataan. Kaya kina mommies at daddies, mahalagang maitaguyod ang wais at ligtas na paggamit ng internet sa mga chikiting. Lahat ng sobra nakakasama, gaya ng mahabang oras sa pagtutok sa mga cellphone o computer para mag-social media, lalo na sa mga bata. Sa talangan ng Statista, mahigit 92% ng mga kabataang nasa edad 12 to 17 ang gumagamit ng social media isang beses o higit pa sa isang linggo. Ayon sa DICT, may kaakibat na panganib ang paggamit ng internet gaya ng cyberbullying, online violence, online fraud at child sexual abuse. Madalas daw itong magsimula kapag naengganyo ang isang bata sa nakikita online.
Kung sino man gumamit ng device na yon, ay tinatrack ng FB. So that's also one of the use ng sinasabi ng artificial intelligence. Kasi nga yung algorithm yan, that is embedded in a software.
Sa isang pag-aaral ng UNICEF, tinatayang nasa 2 milyong kabataang Pinoy, 12 to 17 years old, ang biktima ng online sexual abuse at exploitation. Halos 8% naman ng mga kabataan sa Pilipinas nakakatanggap ng message online para hingan sila ng larawan o video ng pribadong parte ng kanilang katawan. Ilan lang yan sa panganib ng internet sa mga bata na tinalakay sa isinagawang pagsasanay na pinangunahan ng Probe Media Foundation. Tinalakay din ang tungkulin ng mga magulang sa pagbabantay sa kanilang anak sa paggamit ng social media apps.
Material, binabasa niya, engage siya sa material. While we think our children are digital natives compared to us, they're also overwhelmed. They need our support to help them navigate this very overloaded. Alam naman natin, ang dami talaga, no? The information, real or fake. They still need our guidance.
Bagaman protektado na ang mga karapatan ng mga bata online sa bisa ng mga batas na ipinasa, mahalagang magsimula pa rin daw ang pagprotekta at paggabay sa mga kabataan sa tulong ng mga magulang. Sabi ng eksperto, mainam na mabawasan ang screen time ng mga bata sa kanilang gadget. Bantayan din ang mga nakikita nilang content at kung kanino sila nakikipag-usap. At dapat ding pairalin ang healthy communication sa pamilya. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.